Maghanda na mga kababayan at M M A fans dahil may bagong pasabog ang OneChampionship ngayong taon. Sa darating na November sixteenth, twenty twenty-five, gaganapin ang one one seventy-three sa Tokyo, Japan, at siguradong isa ito sa mga pinakainaabangang events ng taon. Matapos ipaubaya ni Stamp Fairtex ang kanyang atomweight M M A World Title kay Denice Zamboanga noong May twenty twenty-five para makapag-focus sa kanyang recovery mula sa knee injury, muling magbabalik si Stamp sa aksyon. Nitong July thirtieth, twenty twenty-five, inanunsyo ng OneChampionship na lalaban na muli si Stamp Fairtex at ang kanyang pagbabalik ay laban kay Kana ng Japan sa isang atomweight kickboxing bout. Isang matinding sagupaan ang inaasahan at bahagi ito ng undercard ng nasabing event. Pero hindi lang yan ang dapat abangan dahil napakarami pang mabibigat na laban sa one one seventy-three. Sa main event, magsasagupa si Superbon at Masaaki Noiri para sa Featherweight Kickboxing World Championship Unification. Isang banggaan ng dalawang elite strikers na tiyak magpapayanig sa buong arena. Kasunod nito, sa unang co-main event, muling maghaharap sina Omar Kane at Anatoly Malykhin para sa rematch sa Heavyweight M M A World Championship. Isa itong pagkakataon para sa redemption o kumpirmasyon ng dominasyon. Sa ikalawang co-main event naman, magiging challenger ang ating kababayan na si strawweight M M A World Champion Joshua Pacio para subukang agawin ang titulo ni Yuya Wakamatsu bilang flyweight M M A World Champion. Matapos ang matagumpay na karera ni Joshua Pacio bilang strawweight M M A Champion, umakyat na siya ngayon sa flyweight para sa panibagong challenge. At sa pangatlong co-main event, si Denice Zamboanga, ang kasalukuyang atomweight M M A World Champion, ay babalik para depensahan ang kanyang titulo laban sa ranked number two contender na si Ayaka Miura. Matapos ipaubaya ang trono kay Denice, posible ring manood si Stamp Fairtex mula sa ringside para makita kung sino ang maaring susunod niyang makakaharap. Sa dami ng world title fights at bigating pangalan, walang duda ang one one seventy-three ay isa sa pinakamalalaking fight cards ng twenty twenty-five. Isa itong gabi ng matitinding laban, matitibay na puso at walang kapantay na disiplina. Kaya tutok na sa November sixteenth at abangan ang pagbabalik ang mga sagupaan at ang mga kwento ng tagumpay at tapang mula sa mga tunay na mandirigma ng OneChampionship.